Hello guys, good morning. Dito sa amin sa Batangas ay sobrang usok din niya po. Gawa yung nag-alboroto na naman yung bulkan. Kaya ayan oh. Sobrang smog. Yun. Ano? Yun. Napakadilim ng aming paligid. Yun, nakita nyo yan? Yun oh. Grabing usok. Sobrang usok. Naka-mask po ako, guys. Yun oh. Yun hanggang doon oh. Ako. Ayun yung sa likod ko oh. Grabing usok oh. Grabing usok.